Sobrang intense eh, as in wild talaga. Kasi parang, parang sabik na sabik kami sa isa't isa. Ganon. And super miss na miss namin yung isa't isa. Kaya wild talaga yung ano, sex namin doon.
What? Anong, anong ginawa sa'yo sa mga sa eksena to ni, ni Mark?
Kinain yung paa ko.
Kinain yung paa mo?
Hindi ko, hindi ko, hindi ko ine-expect. Wala sa, wala sa usapan namin na, na ganon. And wala din sa script yung ganon. Kaya nagulat na lang ako. Super gulat <laughs> talaga ako. Pero dahil para sa, para sa ikakaganda ng pelikula, ayun.
Oo.
Okay naman.
Ano pa yung kinagulat mo? Pero pag pagdating sa mga hipo-hipo, paghawak sa parte ng katawan mo,
Ah, nag-usap naman kami na sabi ko meron akong, uh, like, yeah, yeah, restriction.
restrictions. Ano mga restrictions mo?
No lick sa may bandang boobs, ganon.
Ah, wala, walang lick.
And then, hawak sa boobs, hindi din pwede.
Pero pwedeng, pwedeng halikan yun dito.
Dampi-dampi, yung mga dito lang sa may bandang neck, wala.
Dito lang. Pero wala talaga dito. Kahit, kahit hawakan yung ganon. Pero dito pwede.
Pwede sa may puwet, balakang, ganun pwede, oo.
O sa puwet pwede. Sa balakang.
Wag lang sa may bandang breast.